1 week old. Yan, ito ang ating 1 week old. Yan, medyo madumi na, kailangan na yan palitan. Yan. Yan natin mga SBR at GSW. O GSW din sa akin. GBS Golden Boy Sweater. Yan, crossbreed yan sa dalawa. Yan. Ito na natin ng kick booster. 1 week, 1 week. Ano, takaw nila oh. 1 week lang yan mga idol. Ganyan kasisigla ang ating mga sisiw. Tapos ito nga pala ang mabilis sa atin maubos ng mga bloodline. Kasi madalas ito ating nilalaban. Yan. Ito ang inumin nila. Plain water. Yan, plain lang. Tapos, Bitmain Pro. Lagay lang natin ng tubig. Yan, Bitmain Pro yan. Lagay natin. Yan, pag nahalo na mga idol, lalagay tayo nito, 0.10. Ito ang ating sekreto. Kaya mabilis sila lumaki. Mas madali manlaban. Yan. Hanggang dyan na lang mga idol. Sana may kunting tips akong naituro sa ating mga baguhan. Yan. Hanggang dito lang. Paalam at